Unexpected na pera ang darating sa'yo, dulot nito. Ito po'y magdala ng pagbabago sa iyong buhay na ikagulat mo at sa buong pamilya. Hi guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So ngayon po guys, gagawa po tayo ng kakaibang pampaswerte. At ito po ay maituring ko talagang napakaganda po guys. Pagawin mo po ito dahil ang dulot po nito, pagbabago ng iyong buhay. Marami na po ang gumawa nito guys. Ang importante dito, naniniwala ka sa gagawin mo, positive ka na may swerteng darating sa'yo at naniniwala ka na mabago ang takbo ng iyong buhay. Sa pamamagitan po nito guys, magdulot po ito ng swerte sa pananalapi, sa career, sa trabaho, at kung gusto mong magkaroon ng magandang trabaho, ayan, pwede po yan, no? Dulot po nito yan. Dahil sa pamamagitan po nito, isa itong sekreto, powerful na secret po, powerful na pampaswerte na ito po'y magdala ng tuloy-tuloy na swerte, sunod-sunod na swerte, at magdala ng pagbabago sa iyong buhay. At ikagulat ng buong pamilya mo guys, no? Kasi ang swerteng dulot nito, mag-attract po ito ng napakalaking pera po. So ngayon po guys, ito po ang ating dapat ihanda. Kailangan natin ang asin at ang papel na malinis, no? At ito naman po, sa papel po guys, isulat natin dito ang ating pangalan. Ayan, hindi ko na po ipapakita sa inyo ang aking pangalan at saka yung birthday po sa baba. Bakit kailangan mo yan? Kasi kailangan natin i-cleansing natin ang ating pangalan. Kasi sa pangalan po natin guys, marami pong negatibong enerhiya po na dapat nating alisin. So, ito po ang gagawin natin ngayon. Mag-focus po kayo guys habang gagawin nyo po ito. At syempre, kailangan din natin dito yung running water, yung malinis na tubig po nanggagaling po sa gripo or sa faucet po natin. So ngayon po guys, pag na-ready na po lahat, umupo po kayo, na humarap po kayo sa may silangan, no? And then, sulatan, ulitin ko po, sulatan ang malinis na papel na ito na inyong pangalan at ang iyong pong birthday. Bakit kailangan yung birthday? Kasi po guys, ito po gawin nating i-cleansing ang ating pangalan, ang ating sarili. Para sa ganon ay mawala na yun ang lahat ng mga negative na nakadikit dyan at mawala na po yung kahirapan na matagal na nating naranasan, no? So, yung kahirapan mo na yan, matanggal na po yan. So, kailangan mong cleansing. So, ito po ang paraan natin para ma-cleanse ang ating pangalan. Para sa ganon, yung pangalan mo, pag narinig yung pangalan mo, sikat na sikat, matunog na matunog, at sabihin sa'yo, ah, si ano yun, yung mayaman na tao dyan, di ba po? So, kakaiba po ang taong puno ng positive energy po. Kasi malakas yan mag-attract ng swerte. Kaya, gawin natin positibo po ang ating buhay, no? So, ngayon guys, ilagay po natin dito sa bowl na malinis po, na puno ng asin. Takpan po ninyo ang inyong pangalan ng Asin po. Kailangan nakabaon po yung pangalan ninyo dyan sa asin. Kasi i-cleansing po natin. Ang asin po ay cleansing po yan. And then, lagyan ito ng tubig. So guys, ganito po ang gagawin mo. Sundan mo lamang po yan. And then once na nalagyan mo na siya ng tubig, hayaan mo lang yan ang iyong pangalan. Huwag mong i-mix, huwag mo nang hawakan. No? Hayaan mo po na i-activate at i-cleansing po yung pangalan mo. No? Ayan. Yan po ang aking pangalan at saka ang aking birthday. No? Example lamang yan. So, hayaan mo siya dyan. Ang iba po nito guys, ginagawa nito is overnight. Pwede mong i-overnight po ang iyo pong pangalan na nakababad sa papel, sa tubig na yan, na may asin. I-overnight niyo po. And then, ito po guys, kailangan magdasal ka dito. Magdasal ka ng taimtim. Hawakan mo po ito guys, inhale, exhale ka muna. And then, magsindi ka ng kandila, kung may kandila ka dyan. And then, kailangan po guys, hawakan mo ito kasi ang ating mga kamay, mayroon po tayong sariling kakayahan. Mayroon po tayong gift na nanggagaling po kay Lord. May power po tayo nanggagaling po sa ating mga kamay. So hawakan natin ito para pag-manifest ito ng maayos. So mag-focus po kayo guys habang nakahawak ka dito and then dasal na taimtim po. Siyempre, inhale, exhale. Ulitin ko po, mag-inhale, exhale. So tuloy-tuloy po guys habang nakahawak ka nito at ganito po ang inyong pong banggitin. Banggitin po ninyo ang inyong pangalan. 8 beses po. 8 times banggitin mo ang iyong pangalan. And then pagkatapos mo nabanggit ang iyong pangalan, I cleanse my name. In the name of the Lord Jesus. Ang aking pangalan ay magiging malinis. Lahat ng mga negative na mga energy matanggal na po. Lahat ng kahirapan sa pera, sa buhay, mga sakit, at kahirapan po sa love life, pwede mong isama yan. And then, magtiwala ka guys. Habang binabanggit mo yan, i-feel mo po na ikaw mismo ay nalinisan po. Mayroong power dyan na naglilinis sa iyong sarili kasama ang iyong pangalan. At huwag mong kalimutan guys sa bandang huli, I claim it, I claim it, I claim it. I-declare nyo po sa iyong sarili na wala na ang mga negative energy na nakadikit po sa iyong katawan. So, I claim it, I claim it. Ayan. Pagkatapos yan guys, pagkatapos na inaibabad mo po ito within 24 hours po, kunin nyo po ang papel na ito and then patuyuin. Again guys, 24 hours ibabad mo ang iyong pong pangalan dyan. Yung papel na yun nakababad po yan. Pwede mong i-overnight. And then, ibilad mo yan sa init ng araw. Pagkatuyo niyan, ilagay mo sa iyo pong wallet. Yan po guys, umpisa na po yan na yung iyo pong pangalan ay magiging matunog, magiging sikat, at magiging popular po kayo. At maswerte po kayo palagi sa pananalapi, sa career, sa trabaho. Kaya ito guys, itry nyo po itong gawin. Ang importante po dito, positive ka sa gagawin mo at magtiwala ka. Sa pamamagitan po nito, lahat ng mga pangarap mo ay matupad.
So ayan po guys, sana po makatulong sa inyo ang ating topic ngayon at huwag po niyong kalimutan i-share po nito sa iyo pong mga kaibigan. Makakilala po ninyo na nahirapan na po. At guys, kung bago kayo dito tapos hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na rin po at then hit the bell button po. Bell all talaga guys para ma-notify ka sa mga next nating mga vlog. And then guys, no, mayroon po akong business. I-share ko po sa inyo ang aking negosyo. Kaya mag-iwan po ako dito sa description sa video na ito ng aking Facebook account, Cecilia OMahony po. And then, i-message nyo po ako kung kayo po ay naghanap ng negosyo. Gusto po niyo magnegosyo kahit nasa bahay lamang kayo. Na pwede kayong kumita ng dollar kahit nasa bahay lang kayo. Okay po? So ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At dasal ko po sa lahat na nanonood nito. Sa lahat po na gumagawa nito. At sa lahat po na patuloy nagsubaybay sa ating YouTube channel. Ang dasal ko po sa inyong lahat. Na ito po, magbago ang iyong buhay. Lahat ng iyong pangarap ay matupad po. So ayan, maraming salamat ulit guys. God bless everyone. Swerteng hatid po sa inyo. Lagi po kayong mag-ingat guys. And then shout out nga pala sa lahat. Lahat kong mga ka-business partner. Lahat kong mga kanegosyante. Ayan. Tuloy lamang sa negosyo guys. And then gumawa po kayo ng ganito po. Kung kayo po ay nahirapan sa iyong negosyo, gumawa kayo nito. Makatulong po ito sa inyo upang magkaroon po kayo ng tuloy-tuloy po na swerte sa pananalapi, sa trabaho, sa career. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. I love you all. Bye-bye po.